Ah, marami dito.
Marami na nakuha ron?
Ah, boss, nakuha.
Meron, meron, meron.
Isa lang, isa.
Gilid mo, Aaron, gilid mo, bakit ba?
Ano ba yan?
Okay mga kabayan, so dito tayo sa Aristocrat, no? At uh, ito nga po, kasama natin kami ng D P S Q R T. Lakad lang daw. Samahan natin si Sir Rafi dito. Ang buong kawani po ng D P S Q R T mga kabayan. Baka tinago sa likod, no?
Malamang ngayon nakita niya kung saan Ayun na po, ayun na po.
Ayun, nagtatakbo na. Nagtatakbo na. Ayun, ang dami boss, ang dami. Ayun, ay, sa kaliwa.
Yun! Hello. Ito, may paninda dito. Dito tinago. Ayan, sir. Huli to, no? Ayan. Huli po. Okay. Kaya pala wala tayong nakita, no? Nandito pala sa loob. Ayan. Meron. Dito na, dito na.
Sa labas, sa labas.
Sa labas. Ayan. Ay, Master R G, ayan.
Ilaw, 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 ilaw.
Grabe, andito pala sila sa loob.
Pasensya na po kayo, trabaho lang. Gagawin lang muna namin trabaho namin.
Talaga mga kahit mga gabi na mga kababayan. Ito kasi yung utos natin ah.
Ayusin niya, baka bumagsak yung balot ha. Ayos mo, ibababa natin na maayos.
Kaya pala wala tayong nahahanap, no. Ah, talagang ah, andito pala sa loob nagtago itong mga.
Paninda nyo, ibababa yung paninda nyo. Hindi ko kunin niya, wala ko kunin.
Ah, sa labas na, sa labas na. Sige po.
Baka mamaya may
Oo.
Baba niyo na ito, itlog na ito para di mabasag. Ah, para hindi mabasag. Para di mabasag.
Oh. Ayan.
May nakapatong pala eh. Oh, ayun oh.
Baba niyo muna yung itlog pa. Meron pa. Ito, dito kami sa kabila, sa kabilang dulo ng bakal. Okay, okay, okay. Okay, ah, gagawin lang muna namin trabaho namin.
Ay, hirap yung ginagawa niyo eh.
Dito, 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 dito. Paparte na. Baba niyo muna kaya ito itlog. Wala kami kukunin sa paninda. Wala kami kukunin sa paninda.
Ah, dito yung balot.
Okay guys, so uh, kukunin yung uh, sidecar. Pero ayan o, yung iba nila paninda dito mga.
Ito mga kababayan. Kaya po ano, ang uh, isang uh, round tayo ay wala tayong nakitang mga paninda. Yung takbuhan tayo, wala tayong nakitang paninda.
Ay, may butas yan, ha?
Andito.
May butas, ha?
Yung isa.
Anda na, G. Dito na.
Wala niyo mga katakot.
Mm. Dito pala yun. Ay, thank you. Ito, may G, abang G.
Ikaw tumabi. Nakikita ko yan.
Andito pala nakatago sa loob ng ginagawang construction dito. Yung mga vendor, no? Dito sila nagtatago mga kababayan. So ito, bawal talaga sila dito sa Manila Bay kasi nga uh, ginagawa po itong uh, uh, ginagawa nila ng dugyot itong Manila Bay. Ito yung mga lutuan, no? Dami. Okay, so ito, binababa na po natin kawaning D P S. Ito mga paninda nila. At wala po tayong kinukuha dyan. Lahat po yan ay nilalagay po sa ayos mga kababayan. Kita nyo lang po. Wala po tayong kinukuha dyan kahit isang piraso, no? Mga kababayan. Yan po instruction. Eh, kita nyo naman yung sidecar, punong-puno po ng uh, paninda. At uh, inilagay po dito sa uh, lagayan.
Ay, pasensya na po kayo, kami naghahanap buhay lang kami. Di wala kami nakita ko dito lang kami namin namin.
Uh, mm. So, ayan po yung ano, yung mga pagkain na paninda ay inilagay po dito sa trapal at hindi po uh, iniiwan na nakatiwangwang lang dito sa kalsada, no.
Sir Rafi, nahuli mo, sir?
Hey, Chubero! Hey, Chubero!
Fern!
Fernand! Fernand! Halika.
Ayan, sir, sir. Hindi kayo, Fern. Interview natin.
Eto pagdating natin kanina, di ba wala?
Yes
Di ba wala,
Wala, sir, wala.
sir, wala, wala.
wala tayong naabutan.
Oo.
O sabi ng construction dito sa Baywalk, wala raw, wala, walang tao sa loob.
Mm.
Ngayon kita mo, nung pinasok natin, lahat nasa loob nila.
Opo.
Opo, opo.
O, so ibig sabihin, kinukupkup nila itong mga to.
Okay.
O eh, tingnan natin kung anong gagawin ng, ano, ng pamahalaang lungsod ng Maynila, kung paano sila kakausapin at gagawa ng aksyon, ha?
Mm. Mm. Ayan.
Kita mo, ang dami, oh.
Dami nga, sir. Ayan.
Oo kasi sir, tagun-tago dito eh dahil meron pang harang na ano, kaya hindi natin
Uh,
Oo, kaya nga, eh, kung, kung ano, kung di natin nakita, eh, eh hindi naman niya tayo kaya kalonggisin, di ba?
nakita.
ayan, sir po.
Oo nga po.
Ayan.
Ayun, yun ang uh, problema yung mga ano rito.
Ayan po, mga bayan. So, so ayan po, sabi po ni Sir Rafi, no? Kung hindi na. So, ito na pa yung mga paninda. At wala po tayong kinukuha dyan kahit isa man lang, no? Ito mga kababayan. Yan po. Yan po. Nilalagay po sa sako. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat po yan na, ano, apat po na sidecar na puno-puno ng paninda. So ngayon po, ay itatawid na po yan doon sa truck. Ayan. Ayan, sakay na yan. Aji! Yes! Wala na lang, makakala. Go, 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 Ji! Ito na mga kababayan. At uh, isa-isa na po na ikinakarga sa truck. Sakay, sakay. Angat, angat! Ay! Ayun. Okay. Pasok! Balik tayo.
Yun lang naman, simple lang naman, di ba? Kaya nga binigyan kayo ng trabaho para meron lang kayong sariling pagkabuhayan. Sige na.
Iwan natin sa... Ito meron pa ditong balot-balot, no? Ayan.
Eh, tubig to, tanggalin natin to.
Tubig ba?
Tanggalin natin to, butasin to, butasin. Wala, may tubig na, may tubig.
Ayan. Pinutas na ni Boss Marvin. Ayan.
Di ba natin itaas to? Tapon yan. Ano na lang, ganito mo na lang, dakot mo na lang. Eh, kunin mo yung cooler, itapon yung laman. Eh, lagay yung laman doon.
Oo. Ayan po yung mga panindang balot na. Ayan. Okay. Okay.
Oh, oh, oh.
Grabe. Grabe yung habulan. Grabe si...
Pwede tayo hanggang Pablo Ocampo, pabentahin mo.
Ayan.
Ayun, pabentahin mo doon.
Ito yung uh,
Sumama ka na ron, at ano, dito kami. Dalihan mo. Anak ni misis yun eh.
Putang ano.